Ayan, good morning mga kasiko. Oh.
Ah, sunduin lang siya sa
Ayan, good morning mga kasiko. Dito naman tayo sa Pakpaklawin. Ayan, oh. Dahil araw natin ngayon. Ayan, sa dami ating mga kasama. Ayan, oh. Ayan, mga kasama natin lahat yan mga kasiko. Ayan, oh. Dami niyan. Atin yung araw ngayon. Ayan. Dami. Ito tayo. Ayan, ang araw natin mga kasiko. Ayan, oh. Ang daan. Ito naman yung entrance. Ayan, papasok. Ayan mga kasiko. Magsisimula pa lang yung palabas activity namin, no? Ayan. Kasi, uy! Ayos ah! Puno na! Puno ng buhangin ah! Hmm? Ang galing ah! Ayan, shout out sa inyo. Ayan, kaganda yung Pakpaklawin. Which, ano yan? Oh, white sand talaga. Ayan, shout out sa inyo, mga followers, subscribers, saan man kayo sulok ng mundo. Ayan, ang panibagong vlog natin. Dito tayo naman tayo sa Pakpaklawin. Second time natin dito ngayon. Pero ngayon na para makaraming tao. Para makasama natin kasi araw na ngayon ng party namin. Ayan o. Ayan. Ayan o. Basketballan pa.
Oh, may naliligo na oh. Naliligo na. Ayan. Atin yung araw na to, mga kasiko. Oh. Maaga pa lang. Mainit na kaya masarap maligo. Walang ganong alon. Ito naman yung guardhouse nila oh. Ayan. Guardhouse. Mayroon pang basket, ang balibulan oh. Hmm? May nyug doon oh, kasiko oh. Nag-isang nyug. Yan. Sarap maligo sa buhangin na to. Yan. Yan naman. Itong side na naman ito ang kabila. Kabilang side. Yan ang kabundukan. Yan. Mga kasiko. Morning sa inyo. Saan man kayo sulok ng mundo. Magandang araw. Yan. Panibagong vlog tayo. Dahil sa araw ngayon natin, ayan, mag-happy-happy muna tayo mga kasiko. Ayan. Sarap dito. Lalo sa hapon, napakaganda dito mga kasiko. Hapon. Ayun, mga party-party natin yan. Oh. Wiscom party. Yan. Wiscom party yan.
Bawal yung yung net ha, yung net.
Yan mga kasiko. Yan ang team building namin ngayon.
Ay, oo.
Saan na tayo kapisto?
Hindi kailangan dito yung mabilisan. Kailangan nyo lang po dito is teamwork. Work po. Pwede nyo pong sabay-sabay hawakan yan and then, yon. Beep! <laughs> Ang effort! Kasi mga... Oh, kaya niyo yan, gar. Kaya niyo yan, yan. Dahan-dahan. Hindi kailangang madalian, okay? Oh, yan na. Oh. Hindi. An- change, change to mamaya. Change. Antayin niyo pong mag... Antayin niyo po. Mapunta muna sa inyo yung bola. Group game yan. Group game. Group game po yan. Group game. Kailangan po grupo ko po. Grupo. Oh, oh, oh. Up.
Okay.
Ay. Girl na girl. Ay, pwede natin ganun.
Walang makaisa, walang makaisa. Yan na, yan na, yan na.
Paano kaya?
Matagal na, matagal, tagal. <laughs>
Kaya yung ano, upuan. Upuan.
Okay, I think po, sa, sa, sa dami na energy nyo, kahit maghapon dito, wala mananalo.
Oh, stop po muna. Stop, stop, stop.
Wait lang po. Let's make another rule for the game para ma-determine yung winner.
Kasi ang hangin po kasi pag ganon. So lahat talaga without effort kaya nila, sir. Babaguhin natin yung rule. Hindi tayo dyan. Ah, kailangan po namin sana ng upuan. Upo. Hello, hello.
Mga lima po siguro, lima. Limang upuan.
Hindi namin makita. Lakas makatawa eh.
Kasi baka abutin na tayo dito ng alas singko, hindi pa tayo tapos.
Sabihin ko kay Yuan, Bok, tinatawanan ka.
Hindi po yan, no. Not that ball. Ah, dito po tayo, hindi na po tayo dyan sa net. Dito po. Yan, not. Eh, girl.
Dalawa pa po, ayan.
Ay, doon po, hindi ba masyadong ano, doon. Oo ba? Amo po, konti. Papunta doon.
Ano na?
Hello? Hello. Ayun.
Yan nga, sir.
Ayun.
Oh, ito na lang po para para ma Yes, sir. Para ma-determine kung sino yung mananalo sa game, yung bola po, five touches na lang siya. Ibig sabihin, five times na lang siya na pwede iangat before ma-transfer siya sa kabilang team. If mag-i-exceed tayo doon sa number, points na yun ng kabilang team. Tapos yung lines, bawal na po tayong, yung mga chairs, like yung parang linya po siya ng volleyball court. So pag lumampas tayo doon, points na rin po ng kabila. Okay na po?
Oo.
First to make three points.
Yan, lechon, no? Lechon.
Tapos ano po, change court. And then, instead of having fifteen players, we'll make it ano na lang po. Ano lang naiwan.
Ten na. One.
<laughs>
One. Ano na lang yung likod ko.
Yung makaka-points, ano po tayo ha, change court, every points. Kunyari, first, first set, one point, change court. Second set, change court. Para naman po both sides na pupuntahan ng ano. Good?
Okay na po.
Ready po? ten lang po, ten. Okay, ready?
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 Angat na po, angat. Angat na po ang bola. And three, two, one, go! One.
Wait lang po, since may lumabas na sa kabilang team, officer's point.
May lumagpas po. May lumagpas sa lane, sa kabila, sa E P.
Change court. Ang usapan, bawal po lumampas sa lane and
E P. Oh, change court po, change court.
change court.
One point for the officers.
One.
Sa inyo service ano?
Ingatan nyo po, may mga guhit po yan. Already? Go!
Kasi tumama, at saka tumama sa poste.
Uy! Oh, off, off, off. Out na. Out na. Outside, outside.
All one.
All one, out. Change court.
Water break, water break.
Kaya pa ba?
Joke, joke lang po. Continue daw po.
<laughs>
Ah, ready? All one na po, all one.
Sa inyo service. Sa inyo service.
Sino?
Si service.
Lipat mo na, lipat mo na. E P daw yung serve. Good.
Lane, yung line, yung line ha, yung line. Four, five, two, one. Lipat ulit, lipat.
<laughs> Lakas ng hangin.
Uh, serve po ng officers. Two, one, two, one.
Lakas ng hangin.
Ready? Go! Ready na po, go! Hindi, nag-strategy pa. Strategize pa. One, two, up, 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 ow. All two.
Tunay. Mababa lang, serve. Yung taasan.
Already na po. First group to reach the tree. Siya na po ang panalo. Go! Up.
Oo.
Panalo na.
And with that, panalo po ang officers.
Officers. Ano na?
Okay, um, next po, pahinga lang.
Ayan, medyo pauwi na yung tropa. Ayan o. Kaya nagliligpit na kami. Ayan, napakarami namin. Uh, more than two hundred peoples dito. Ayan, eh accommodate kami dito ng Pakpak Lawin eh. Second time naman natin dito mga kasiko. Kaya medyo okay naman. Pero sa daan, bago naman yung daan natin. Iba, hindi ba naman yung daan nila. Ayun, mga kasama natin mamaya, ayan, mga kasiko. Marami pang hindi umuwi. Eh, medyo naghappy-happy pa sila. Ay tayo, happy naman tayo. Kaya nagtira rin tayo ng pauwi natin. Punta nga natin yung tabing playa kung ano nang itsura.
Ayan. Wala nang, wala, wala nang people. Kunti na lang yung people dito. Nag-uwian na sila. Ayan. Pero yung dagat, dagat pa rin na naiwan. Ayan. Marami pang naglalaro dito sa tabing dagat. Sarap mag-over, overnight. Ayan o. Kasi, ayan o. Ayan.
Ay, pa, magpa-picture tayong tatlo kay Bimbini.
Eh, Chandy Boy! Ayan o. Ayan, Chandy Boy oh. Tawa na eh. Ayan eh. Sika-siko, Chandy Boy. Shout out. Hello. Hello. Siko. Ayan. Time, ang oras po natin ngayon is alas sais ng hapon. Ayan o. May araw pa kasi sa dagat naman eh medyo matagal magbaba yung araw. Dagat eh. You know, sarap mag na swimming. Ibas ngayon mga kasiko. Oh, marami pang naglalaro. Masaya dito mag-overnight. Ayan. Diba? Ayan, oh. Yung kasiko, hello. Hello, ayun oh, si Kasiko, oh. Chandy, Chandy oh. Hello, Chandy, hello. <clears throat> Yan. Kaya ito yung Pakpak Lawin. Sa mga nais pumunta dito, oh, maganda siya. May swimming pool. Eh, may aircon na kwarto overnight kung gusto nyo. Uh, abot ang halaga. Ayan, oh, maraming kwarto, maraming mga lamping-lamping na yan. Maganda siya, tahimik, at saka maganda. Magandang magandang buhangin, no? Magandang buhangin. Talagang walang kabato-bato. Kaya maganda siya. Hanggang doon. Aabot ang tanaw natin.
Ito talaga pang.
Saan na siya?
May sariling mundo talaga tong batang ito ba?
Yan, shout out sa inyo.
Nakasarado, balik siya.
<clears throat> Yan. Ano, diyan pa yata sila Kumi, no? Diyan pa nga. Eh, yung officer hindi pa umalis eh, kasi diyan, diyan pa yung siga eh.
Dito pa nga, picture mo nga dito sa may duyan pa.
Doon yan.
Ha? Pagod na pagod.
Ha? Bum bum.
Boom, boom.
O, tatlo tayo. Halika di. Di, saan ka di? Ang kubo.
Kailangan nyo po yan pa, ano, eight hundred po yun yung
eight hundred, yung kubo.
Ito po.
Tapos per head pa na three hundred. Ay, oo, kubo.
eight hundred per night? Pag doon sa mga aircon, aircon.
Ano yun?
Good for, good for,
Grab, ano yun siya? five thousand po yun doon yung ano.
Per night, five thousand?
good for two.
Grabe, mahal pala dito mga kasiko. five thousand ang overnight dito sa aircon.
Ang dumi na dyan, hindi niya.
Sa kubo-kubo naman is eight hundred.
Tanggalin mo yung slipper mo muna.
Pag magduyan-duyan ka sa mga kahoy, eight hundred din.
eight hundred din po.
six hundred dito, dito. Dito, six hundred. Duyan-duyan, duyan-duyan ka lang. Ha. Pagduyan ka sa bakawan doon, no, sa gubat na lang kasiko.
Sit down ka. Yan.
Wala, libre ka lang doon. Para lamok naman eh.
Ay nga pala, nandito pala si Chari, Papa, nakalimutan ko.
Ano lamok?
Hindi na magka-check siya. Ah. Di. Ah.
Mm, yan.
Di, oh.
Patapos na, patapos na yung natin, oh. Maranag, medyo magkatuwaan pa yung iba eh. Ayaw pang umalis eh, oh. Kaya medyo enjoy na enjoy pa talaga sila.
Ano, di pa sila, nandiyan pa nga eh.
Ayan. Diyan pa ito si Kumi. Diyan pa kaya hindi pa umalis ibang officer. Takot pa sila umalis eh. Iwanan nila.
Nandiyan pa yung mga six by.
<clears throat> Ayan. Punong-puno to kanina mga kasiko. Punong-puno. Kanya-kanyang kanya-kanyang buritan kanina, kanya-kanyang buritan. <coughs> Uwi na tayo.
Saan ang daanan naman na yun sa? Ano na yan sa?
Ah, ang tala po.
Ay, tala. Saan ang daanan din yan?
Doon yung sa taas, no? Yung daanan doon.
Di ba yung pababa sa inyo?
Mm.
Sa kanila diretso pa. Kasi dati nung pumunta kami dito, dito ang entrance.
Okay. Thank you for watching mga kasiko. Thank you for watching sa uh, YouTube channel natin. Uh, share and like lang kayo sa channel ko, Fred Toms T V Kasiko Vlog. Ayan, sa mga na-subscribe, salamat sa inyo. Sa mga hindi pa subscribe, paki-subscribe na po yung channel ko. Ayan, at share na nyo na rin. Salamat sa inyo. Ayan. Dito, dito naman tayo, second time natin sa Pakpak Lawin. Ayan, mga kasiko, second time natin. At team building, team building naman ito ngayon. Sa dami ng tropa. Ayan. Kaya maganda siya, panoorin mo lang hanggang matapos. Napakasaya dito. Talaga sa mga nais pumunta dito, welcome po kayo. So medyo may kamahalan kasi medyo klase yung resort nila. Ayan. Okay, thank you. Thank you for watching. Anang sasakyan ni Kasiko.
Ayan, Team Kasiko tayo. Ayan, Team Kasiko. Ayan. Okay. Ayun. Mga Kasiko, hapon na. Pauwi na tayo dito sa area kung saan tayo nag team building. Ayan. Mga Kasiko, yun o. Grabe. Dami ng umuwi kasi lasing na, hindi na kaya yung alak. Ayan, shout out sa inyo mga Kasiko ha. Ayan. Subscribe na lang, share, like sa channel ko. Uh, salamat sa mga tumulong, sa mga na-subscribe. Salamat sa inyo. Ayan.